Dahil sa nakamamanghang pagpapainog ni Cardong Trumpo ng kanyang trumpo at sa kanyang pagwawagi sa Pilipinas Got Talent Season 7, muling naantig ang puso ng mga Pinoy sa larong trumpo. Isang klasikong larong Pilipino na tila ba'y nakalimutan na ng bagong henerasyon. Kaya naman, kung nais mong matutong magpaikot ng trumpo, si Cardo mismo ang magtuturo ng mga pangunahing hakbang. Sa simula, ipinapakita ni Cardo kung paano maayos na itali ang tali sa trumpo. Mula sa dulo ng pako, paikot niyang binabalot ang buong katawan ng trumpo ng pantay-pantay, sigurado at sapat ang higpit para sa maayos na ikot kapag pinakawalan. Paalala niya, huwag hayaang sumayad sa lupa ang tali habang inihahagis, dahil pwede itong magpabagal sa ikot o makasira sa balanse ng trumpo. Dapat ay mabilis, sigurado, at tama ang anggulo ng pagkakahagis, tuwid pababa sa lupa. Hindi sapat ang mahina at masyado namang malakas ay maaaring magpasayaw ng wala sa lugar. Pagkatapos ng basic tutorial, pinasaya pa ni Cardo ang Kapamilya Chat viewers sa kanyang mga kakaibang tricks, tulad ng pagpapainog ng trumpo sa isang daliri, pagpapapaikot nito sa ibabaw ng baraha na umiikot din, at ang pinaka-highlight, ang paghagis ng trumpo sa ere at sabay hila pabalik gamit ang tali upang mapatigil ito sa ibabaw ng kanyang palad. Tunay na nakakamangha! Sa talento ni Cardong Trumpo, muling nabubuhay ang kasiyahan sa simpleng laro ng trumpo at nahihikayat ang kabataan na subukan ito. Panoorin ang kanyang video tutorial at hayaan mong muling umikot ang saya sa larong Pinoy. Let me know if you'd like this in a shorter social media version ni.